所谓的金色穹顶计划旨在。
Amerika may balak na eight hundred fifty billion dollar defense system na tinawag na Golden Dome.
That President Trump has long wanted a missile defense system similar to Israel's Iron Dome.
This design for the Golden Dome integrate existing defense capabilities and should be fully operational before the end of my term.
At hindi ito basta-basta, para kang nanonood ng Star Wars in real life. Bakit kamo? Eh kasi involved dito si Elon Musk, mga bigating space engineers at ilang top scientists na parang sinabawang sci-fi. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit nanginginig na sina Xi Jinping at Putin. Eh kasi naman, ganitong kalaking pondo para sa missile defense ng Amerika, sino bang hindi kakabahan? Parang dinomina na ng Amerika hindi lang ang buong bansa, kundi pati kalawakan na. Ganon katindi. Ngayon ang tanong, ano ba talaga ang Golden Dome? Gaano ito katibay? At may pag-asa pa bang pigilan ito ng China? Una, alamin muna natin ano nga ba itong Golden Dome na ito. Kamakailan lang nitong May sixteen, twenty twenty-five, pinirmahan na mismo ni Donald Trump ang proyekto. Official na, wala nang pa-hype lang o drawing sa papel. Ito na ang pinakamalaki at pinaka-ambisyosong missile defense plan ng Amerika na tinawag nilang Golden Dome. Parang Iron Dome ng Israel pero mas matindi, mas high-tech at mas nakakabaliw sa laki ng plano. Ang layunin, depensahan ang buong United States mula sa ballistic missiles, cruise missiles at pati hypersonic missiles gamit ang libo-libong satellite-based interceptors sa kalawakan. Oo, hindi lang ito basta radar o ground defense. Nasa space talaga ang labanan. At ang pinaka-shocking, ayon mismo kay Trump, hindi lang ito pangdepensa. Pwede rin daw itong gamitin sa offensive strikes. Boom! Literal na Star Wars level. Pero saan nga ba nagsimula ang ideyang ito? Balikan natin ang ugat. Noong unang termino pa lang ni Trump, may mga bulong-bulungan na ng Space Missile Defense System. Isa sa mga utak nito si Michael Griffin, dating NASA administrator at major push ng Strategic Defense Initiative. Siya rin ang nagtulak ng funding para sa mga reusable rockets kagaya ng gawa ng SpaceX.
Fast forward sa kanyang pagbabalik sa White House, dinala ulit ni Trump ang plano sa mesa. Sa tulong ng Heritage Foundation's Project twenty twenty-five, binuhay niya ang ideya. Ang concept, kung kinaya ng Starlink ang magkalat ng limang libong satellites sa orbit para sa internet, e di lalo na para sa depensa. Kaya nitong May sixteen, pinirmahan niya ang executive order para simulan ang Golden Dome na may initial budget na one hundred seventy-five billion dollars. Pero ayon sa analyst, posibleng umabot ito sa trillions. Siyempre, hindi mawawala ang batikos mula sa publiko. Sabi ng ilan, parang sci-fi fantasy lang daw ito na gustong gawing totoo. Marami ang nagdududa sa feasibility. E paano raw kung sabay-sabay ang atake? Tapos iba't ibang klaseng missiles pa. Kaya ba talaga ng system na ito? Bukod pa dyan, sobrang laki raw ng gastos. May nagsasabing mas mabisa pa ang kasalukuyang systems tulad ng Aegis o THAAD. At ang ultimate na tanong, saan kukunin ang pondo? Ang sabi ng Trump administration, twenty-five billion dollars ay galing sa spending cuts at tax reforms. Pero yung natitirang one hundred fifty billion dollars hanggang ngayon, wala pang malinaw na breakdown. Pero teka, may gustong makisawsaw. February twenty twenty-five pa lang, lumapit na raw ang Canada. Gusto raw nilang makipartner sa Golden Dome bilang bahagi ng Defense Alliance. May ongoing talks na. At ayon kay Trump mismo, Canada called us. They want it. Bukod sa mga gobyerno, gustong-gusto ring sumali ang tech giants, gaya ng mga bigating personalidad tulad ng SpaceX ni Elon Musk, Lockheed Martin, Palantir at Anduril. Ang lakas ng line-up, parang real-life Justice League ng defense contractors. At ano naman ang tingin ng mga eksperto? Si Marion Messmer ng Chatham House, klaro ang sabi, hindi ito Iron Dome, mas malawak, mas komplikado. Si Shashank Joshi ng The Economist, sinabing malabong matapos ito habang si Trump pa ang nasa pwesto. Budget pa lang, ubos na ang annual defense spending.
At ayon pa kay Patricia Basilczyk ng C S I S, klaro raw na ang Golden Dome ay tugon sa lumalakas na military presence ng China at Russia sa kalawakan. Hindi ito simpleng shield. Isa itong direktang hamon sa susunod na yugto ng giyerang teknolohikal. At ngayon, tuluyan ng pinaandar ang makina ng Golden Dome. Pinili na ang design proposal. Inilabas ang one hundred seventy-five billion dollars initial funding at itinalaga si General Brent Williams, dating cyber warfare chief ng U S Air Force, bilang overall commander. Ang napiling sistema, A I-powered satellite defense na kayang mag-track at mag-neutralize ng missiles gamit ang laser, microwave at kinetic kill tech. Parang libo-libong Iron Man sa orbit, pero mas mabilis, walang pahinga, walang sablay. May autonomous spacecrafts na pwedeng umatake kahit walang utos mula sa lupa. May drone fleet din na parang kamikaze guardian sa kalawakan, kayang sabayan pati multiple hypersonic missile attacks. Isang bagay na hindi nagagawa ng kasalukuyang systems gaya ng THAAD o Aegis. Pero hindi lang physical threat ang target dahil cyber warfare expert ang pinuno, pati cyber attacks kayang i-block ng system. Ito na ang simula, ang dating sci-fi naging executive order at ang tunay na giyera hindi na lang basta sa lupa o dagat dahil nasa kalawakan na. Ngayon ang tanong, may laban pa ba ang China at Russia dito? Matapos ianunsyo ni Donald Trump ang pagpili ng final design ng Golden Dome na nagkakahalaga ng one hundred seventy-five billion dollars, agad na umugong ang mga reaksyon mula sa mga pangunahing kalaban ng Amerika. Hindi ito basta pangamba, galit, takot at isang babalang nagsasabing babagsak ang kasalukuyang balanse ng kapangyarihan sa buong mundo. Unang kumilos ang Russia. Sa isang opisyal na pahayag mula sa Kremlin, tinawag nila ang proyekto bilang isang hakbang na lubhang nakaka-destabilize sa pandaigdigang seguridad. Sa kanilang pananaw, hindi ito depensa. Isa itong hakbang ng Amerika upang kontrolin ang outer space bilang bagong battlefield.
Dahil dito, inanunsyo ng Russia na palalakasin nila ang sarili nilang military space technology. Kasama na rito ang mas advanced na hypersonic missiles at anti-satellite weapons. Sumunod ang China. Sa isang matinding press conference, sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na ang Golden Dome ay ebidensya ng obsesyon ng Amerika sa tinatawag nilang absolute security. Anila, ito ay banta sa global stability at isang malinaw na hakbang patungo sa militarization ng kalawakan. Hindi raw ito makatarungan at lumalabag sa kasunduan ng mga bansa tungkol sa paggamit ng outer space para sa kapayapaan. Ngunit ayon sa ilang U S defense experts, may pagkukunwari sa galit ng dalawang bansa. Matagal na raw nilang pinaghahandaan ang ganitong klase ng teknolohiya. Parehong may kakayahan ang Russia at China na sirain ang mga satellite sa kalawakan at guluhin ang komunikasyon ng mga kalaban gamit ang kanilang space-based systems. Siyempre, pag nakuha na ng Amerika ang Golden Dome, hindi ito basta-basta defense system lang. Imaginein mo, missile attacks mula sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na yung mga high-tech na ballistic at hypersonic missiles, pwede nang harangin at pabagsakin sa ere. Parang may sariling kalasag ang Amerika na kayang bantayan ang buong bansa, mula sa lupa hanggang sa kalawakan. Ito ay puwersang nagpapakita na kahit sa space, kaya nilang kontrolin ang laban. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit sobrang kinakabahan sina China at Russia. Malakas na, matatag, at advanced. Ayan ang Golden Dome. Sa laki ng pondo, sa bigat ng teknolohiya, at sa dami ng bansang apektado, malinaw na hindi ordinaryong proyekto ang Golden Dome. Isa itong hakbang na maaring magbago sa laro ng pandaigdigang seguridad at kapangyarihan. Habang patuloy ang pagpuna ng China at Russia, pursigido naman ang Amerika na ituloy ito sa ilalim ng bagong pamumuno. Pero ang tanong, ito ba talaga ang susi sa kapayapaan o simula ng panibagong tensyon sa mundo? Ano sa tingin ninyo? Ikomento nyo sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag na rin kakalimutang mag-subscribe para manatiling updated sa mga susunod na hakbang sa pinakamatinding Golden Dome. Maraming salamat sa panonood.